Ayan guys, o tingnan nyo yung pusa ko. Diyan yan siya tumatae sa CR namin. So, yan, ganyan yan. Lahat ng pusa ko, dito sila tumatae. Ayan. Tingnan nyo guys. Ganyan ang pusa ko. Dito sila tumatae. Hindi yan tumatae sa yan. Yan ang pusa ko, no? Nakatrain sila na dito tumatae sa aking CR. Kaya madali siyang linisin. So, yan. Pagkatapos niyan, yan. Akala niya kaya. Yan guys, tingnan nyo yung pusa ko nakikisabay sa akin nagsi-CR. Siya naman ay umiihi. Habang ako nagsi-CR. Yan, nagsi-CR ako dito. Siya naman nakikisabay umiihi. No, so dyan din siya dumudumi. No, yan guys, no. Gusto ko lang papaalam to na nakatrain po yung aking mga pusa. Ayan, no? Alam nila kung saan sila dudumi. So, yan. Inaano ko na yan. So, madali ko siyang linisin. Ayan guys. Yung isa kong pusa. Ang pangalan niya si Tanggil. Ang gulo mo naman, Cookie. Binibidyohan ko si Tanggil umiihi. Huwag, ay naku naman si Cookie, binibidyohan ko si Tanggil, umiihi eh. Yan, yan din ang isa kong pusa. Diyan yan siya. Umiihi. Tinatakpan niya yung ihi niya. Akala niya matatakpan niya yan.
Ayan guys, yan ang pusa ko na si Sweetie. Tingnan mo, dyan siya umiihi sa CR. So, hindi sila umiihi kung saan-saan. Dahil hindi sila nakakalabas sa aking CR, sa aking bahay. Yan po, yan lahat ng mga pusa ko. Kaya dapat alam na kung alin ang pusa ko at pusa ng ibang tao na dumadayo. No, yan, hindi yan sila lumalabas ng bahay. Dahil hindi ko yan pinapayagan na lumabas. Pag sila ay nakakalabas ng gate, talagang kinukuha ko yan at hindi ko yan pinapalabas. Yan, yan yung mga kulay na yan. No? Pagkatapos nila yan, pagka gusto nilang umihi, oh, yan, yan, yan sila. May mga pinggan pa yan. Oh, at ang ulam niyan, ulo ng manok. Minsan isda. Yan. No? Minsan, ninanakaw itong pusa ko. <laughs> Pero bumabalik din sa akin. No? Wag lang ninyong patayin para hindi kayo makakarma, no?
Yung kasaba mo.
Yan. Yan, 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 yan lahat. 2, 4, 6, 8, 8. Yan. Pag makakita kayo ng pusa na madungis, no? Mga marurumi na tumatae sa mga bubong-bubong nyo, hindi yan sa akin po. Malilinis po yung mga pusa ko. Ayan, oh. Kasi pinapaliguan ko pa yan. Ayan. No? May sabon pa yan. At mabango. Yan. Yan. Mayroon pa yan silang sariling inuman. Yan. Diyan sila umiinom. No? Minsan, pagka umiinom sila, pakita ko sa inyo. Yan. Marunong yan sila. Na natuturuan ko yung mga pusa ko.
Nakapilter ba yan?
No, naka-filter pa yan.
<laughs>
<laughs> Kaya ganun sila kalinis, no? Hindi yan yung mga pusa na pagala-gala. Mga pusa ko, malilinis yan. Hindi nyo yan makita dyan na pagala-gala. Dito lang yan sila. Yan, hindi yan sila katulad ng ibang pusa na pinapakawalan para sa ibang lugar dumudumi.
Oo nga, bawat ano.
Na kung saan-saan dumudumi. Kaya, yan, madali silang mabubusog. Yan. Dahil sa tapos na sila kumain, ayan, ayan, ano, yan. Yan na yung inuman nila. Ganon ako ka, ano, sa mag-alaga sa mga pusa ko. Ayan. Kaya malinis yan, naka-filter pa yung, ano, tubig nila. Oh, ayan, ayan sila, oh, kagagaling lang nila kumain. Pagkatapos nilang kumain, iinom na sila dito.
Yan. Ganun ako ka, ano, sa mga alaga ko. Malinis yan sila. Kaya kung sabihin natin tetano, rabies, wala yan silang ganyan. Kasi malilinis yan. Tingnan nyo yung inuman nila. Oh. Pinifilter ko pa yan. Ayan. Oh. Ganyan yan sila. Tapos na sila kumain. At ang mga pagkain yan, hindi yan sira na pagkain o tira-tira lang. Yan. Pusa ko, nandito lang talaga sa loob ng bahay nakakulong. No? Ngayon, pakita ko naman sa inyo kung nasaan yung isang pusa ko. Ayan. Kasi, binabantayan nila ako habang ako'y naghihimay-himay ng aking mga, ano, mga abubot dito, mga kayamanan ko. Ayan, no? Kung habang kami ay nagtatanso, no? Pero hindi po kami magnanakaw ng tanso, ha. Yun po yung mga tira-tira ko, no? Nung ako'y nagbabaklas ng ako. Ayan. Yan ang tirahan ng aking pusa na ang akala ninyo ay pakalat-kalat sa labas. Hindi po. O, ayan, ayan. Ayan, o, habang ano, yan, nakaupo pa siya sa upuan ko. Ah, yan. Eto namang isa, ayan, natutulog. Yan, ganyan lang yan siya. Kasi mamaya, babantayan nila ako habang ako'y nagtatrabaho dito. Yan, ganyan yung aking mga pusa, no? So, huwag ninyong sabihin na ang aking alaga ay nagkakalat sa kung saan saang mga bubong nyo. Yan po yan. Kaya kung minsan,
Mali tuloy ako da, dito lang
mahuli ko lang talaga yung mga pusa na yan na ano, ha? I-surrender ko sa barangay yung mga dayo na pusa na yan. Yan, tinan mo, yan ang mga taguan nila. Yan, yan lang ang tambayan ng pusa ko. No? Pero hindi yan siya lumalabas. Tingin-tingin lang yan siya dyan sa, ano, sa labas. No? Kasi naka-screen. Ayan, ganyan, no? Walang labasan yan. Yan, baka akala nyo makakalusot yan siya dyan. Hindi yan makakalusot. Naka-screen yan. Yan. Ito naman ay masarap na buhay. Ayan, tutulog-tulog. Kasi sabi niya, dami daw kalat. No? Ayan, ayan naman yung isa. Dalawa pala. Ayan, tutulog-tulog sila, no? Ganyan ka-spoiled yung aking mga pusa. Ayan, tapos ito, nandito naman. Ayan, may ganyan yan sila. Ayan. Ayan. Yan, yan. So, ito pa rin. Ito pa. Yan, yan ang aking mga pusa, guys, no? Kaya ko to ginawa itong video na to para malalaman nyo na walang kinalaman po ang aking pusa sa mga pagdudumi sa kung saan saang lugar at sa aking sa ibang bakuran.
Ayan, no? Sarap ng buhay nila. Masyado silang spoiled kay Josie. Ayan guys, o, tingnan nyo yung pusa ko. Diyan yan siya tumatae sa CR namin. So, yan, ganyan yan. Lahat ng pusa ko, dito sila tumatae. Ayan. Tingnan nyo guys. Ganyan ang pusa ko. Dito sila tumatae. Hindi yan tumatae sa yan. Yan ang pusa ko, no? Nakatrain sila na dito tumatae sa aking CR. Kaya madali siyang linisin. So, yan. Pagkatapos niyan, yan. Akala niya kaya niya yan. Yan. Kaya hindi yan siya tumatae sa ano, sa labas. So, yan. Bubuhatin ko na yan siya. Ilalagay ko sa inidoro. Yan.